Na festa do fim de semana.
O bakit? O, o bakit?
Ginagawa mo dito? Usok mo to, bot! Yung, yung motor ko, huwag mo tabihan.
Yan o, okay no. Motor Ayaw mo lang malamangan, ayaw na malamangan yung raider niya.
Ano sabi mo sa mga naka-raider?
Mga, wala, wala akong sinasabi.
Ha? Bisaya?
Wala, wala, wala. Uy, boss.
Oh, mga naka-raider, Bisaya daw, oh.
Wala, wala akong sinasabi.
Ay, naka-vlog ka pa, ang kapal ng mukha mo, ah.
O bakit? Nagpapabideo lang ako sa bata eh.
Ano, pag, oh, pagkakakitaan mo pa ako. Guys, tawanan niyo tong video niya.
Naka-big bike ako eh. Uy!
Tawanan niyo tong video niya, ah.
Uy, huwag mo tatawanan.
Kasi, feeling ko talaga, renta lang to. Di ba? Eto po social, pinagkakalat niya kasi mga naka-raider Bisaya daw, oh.
Uy, hindi. Wala akong sinasabi.
Ay, wala ganun. Boss, ito, oh.
Wala akong sinasabi.
Oh, mga Bisaya daw, oh.
Gumagawa to kwento eh.
Oh, bala, di ka paalis, tatawagin yung mga naka-raider dito.
Boss, wala, wala akong ano dyan. Pabidyo ko ah. Nakita ko na si Lucio, andun no. Nakita ko yung motor niya na bulok. Yung mga motor na mga ano, ng mga Bisaya. Di ba? Ito, tatabi ko to, ipapakita ko sa kanya. Di ba meron naman big bike concept dito? Di ba? Meron. Anong bigat ng ano? Bigat kasi ganyan talaga pag big bike, mabigat.
Doon ako next time.
O bakit? O, o bakit?
Ginagawa mo dito?
Sabi ko sa'yo, maglalapag ako ng motor dito eh.
Ha?
Maglalapag ako ng motor dito. O bakit? Luma naman yung mga...
Nang iusog mo to. Yung motor ko tatamaan, oh.
Sumali ako dito, big bike concept. Ito, sakto, big bike.
Big bike concept.
O, big bike.
Robot, ha? Hindi sa nilalait ko yung motor mo, ha?
Ano?
Big bike concept, tignan mo nga to. Tignan mo nga yan.
Big bike naman. Pero, pero mas malakas yung sa akin dyan.
Oh, big bike. Oh, tignan mo naman. Paano yung mas malakas tingnan mo, full carbon yan.
1,000cc yan. Ito, 4,500cc. Oh.
Tsaka anong pinagagawa ko? Usog mo to, bot. Yung, yung motor ko, huwag mo tabihan.
Yan o, okay no. Motor mo, bakit? Lucio, ayaw mo lang malamangan. Ayaw na malamangan yung raider niya.
Ay, malamangan.
Di ba? Ayaw malamangan, di ba?
Ay, malama, malama, malamangan, ha.
O, totoo naman ah. O, dalawa pa dala mo.
Di ba?
Tingin lang yan.
Tinatawag mo ano? Ah, hoy, robot, hoy.
Ano, ano nangyari dito? Ba't tumaas to?
Wait lang. Di ba tinatawag mo ano? Ano sabi mo sa mga naka-raider?
Mga, wala, wala akong sinasabi.
Ha? Bisaya?
Wala, wala, wala. Uy, boss.
Oh, mga naka-raider, Bisaya daw, oh.
Wala, wala akong sinasabi.
Oh, oh, ayun, oh.
Wala, wala akong sinasabi. Wala namang sinasabi dyan.
Ano?
Oh, boss, di ako yun, di ako yun.
Ito yun, oh. Ito.
Di magaganda ang mga raider eh.
Oh.
Tignan mo, ang ganda na setup.
Ano raider?
Oh, FI.
Bisaya daw, oh. Oh, Bisaya.
Hindi, mga raider, pampogi, mga ano, yung mga, mga F-boy.
Oh, ngayon mo labas tapang mo dito. Oh, oh.
Ayun yung bagay sa mga naka-raider.
Asa yung mga raider?
Di ba mga fuckboy?
Asa yung mga naka-raider? Asa yung mga naka-raider dito?
Ayun oh, tignan mo, boss, magkano yung carboneta, boss? Magkano yung carboneta?
Huwag mo hindi ba usapan?
Ito. Hindi, mamahalin to eh, carbon to eh.
Hinahanap ko yung mga naka-raider.
Di ba?
Ayun yung mga naka-raider.
Mamahalin.
Tanga mo, makulit ka ah.
Baka mas mahal ba to eh? Hindi, hindi, hindi.
Makulit ka ah. Yun oh.
Oh, boss, huwag mo na sabihin sa kanila.
Ano, umalis ka na dito.
Hindi, mahal.
Yung carbon mo, di ba? Mamahalin yung carbon yan eh.
Oo, mahal yan. Umalis ka na dito.
Sa, saan ko dadalhin to?
Tsaka kung gusto mong sumali ng motor show, doon ka kasi closing na to, awarding na.
Ano ito, ingit, ingit lang yun sa akin kasi wala siyang big bike eh. Puro raider lang. Nagsiset up raider lang ng big bike. Ingit ka lang! Ingit ka lang!
Ah, maulit ka. Ay, naka-vlog ka pa. Ang kapal ng mukha mo ah.
O bakit? Nagpapabideo lang ako sa bata eh.
Ano, pat, oh, pagkakakitaan mo pa ako.
Pagkakakitaan, di ka naman sikat.
Siyempre, sa video mo, ah. Oh, sa video mo, bida ka na naman.
Matik, naka-big bike ako eh.
Oh, guys, tawanan niyo tong video niya.
Uy!
Tawanan niyo tong video niya. ah.
Uy, huwag mo tatawanan.
Kasi, feeling ko talaga, renta lang to. Feeling ko renta lang to.
Kwento.
Wala namang pambiling motor yan eh.
Uy, binili ko to. 200k. 200k binili ko, paldo ko eh.
Anong 4,500 cc mo?
O, 4,500 naman talaga.
Malis ka na dito. Ay, mga boss, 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 di ba?
Di na, di na. Di na.
Ito po social, pinagkakalat niya kasi mga naka-rider Bisaya daw oh.
Uy, hindi. Wala akong sinasabi.
Ay, wala ganun. Boss, ito oh.
Wala akong sinasabi.
Oh, mga Bisaya daw oh.
Gawa-gawa to kwento.
Oh, bala, di ka paalis, tatawagin yung mga naka-rider dito.
Wala. Wala, wala akong ano dyan. Di na, di na. Alis na ako. Alis na ako. Tara na, tara na. Alis na.
Oh.
Gagi, wala akong sinasabi. Gawa-gawa ko yung totoo.